Para dito pala mga kabayan yung dingding. Yun o. Tago sa kabila yung ano, view natin. <laughs> Ito yung kusina ko. Ano yung kabahayan.
Para madali ka makasakat.
Kwarto. Di pa tapos mga kabayan. Naudlot yung magpapagawa. Ito may abang na yero, ay bakal. Kaya wala nang pera, wala tayong trabaho. Kaya ito, ginawa namin anahaw muna. Yung pinachinso natin ito, pandingding dyan. Ang luto namin. Joe!
Times two times two.
Ayan. Si Bodek, may tulugan sa taas.
Times two times two. Times two times two.
Yung C R. Yee! Ah, dito kami mga kabayan sa Iraya. Yes, papachinso kami ng kahoy. Pangdingding sa kusina namin. Yan, hindi po siya nakatayo yung kahoy. Oo. Tinamaan ng widening kaya natumba. Hiningi namin kay Pai Pidoy. Kasama natin si Jake. Si John, panganay ko, kagagraduate lang kahapon. Si Jake, ang sunod. Di namin kasama si Bibi Isha. Ay mga bayan, tumba na yan ha. Kaya hindi na bawal putulin yan, kahit tumba na. Yan, yan po ay bilwang. Yan, tinamaan ng widening. Mga widening dito kay Lalo Pidoy. Tinamaan siya. Itong one lane gagawing two lanes. Dito dadaan. Kaya tinamaan yung kahoy. Kaya para din masayang, mabulok, iningikot, didingding natin sa kusina. Nagkataon lang na kailangan talaga natin ng kahoy. Yun oh.
Twenty plus.
Turog ng panahon. Ishi! May pangdingding na kita. Kita yung ano, langit. Baby!
Ano pa mako si bato ko butang-butang.
Oy, may dingding na ang kusina namin. <laughs> Andiyan na yung kahoy. Oh, may kwarto na. Kujik! <laughs> Huli natin! Mahina ang huli. Jake! Jake, iranin mo yung kasag didi. Dali, videoan ko. Yan, yan, kasag. Yan. Uh. Huli natin! Mga ano yan, lobster. Ay hindi, amimitik tawag dito sa amin. Lagasak. Hipong maliit. Ito, uh, pasayan. Kasag, kukunti. Pasara na kang kasag.
Hmm.
Oo! Mag, mag, may benta ka, tatawang kayo benta ka yan. Yan na. Abo mo. Nala, pasara na.
Di ba kami kuya?
Ikaw lang, kadikit ka yan.
Hmm? Dudu.
Sige na.
Na, kuya.
Tara na.
Ito kuya. Na, tatangan mo mama.
Si Kuya Joe, bibenta na ni Jake ang kasag.
Lah. Nawala pa ang tsinelas. Bitis ka na lang. Hmm, bibenta na ni Jake.